Paggawa ng tsart gamit ang word processor. Magandang araw! Sa araling ito ay nais kong ibahagi kung paano ba gumawa ng tsart. Sa paggawa ng mga ulat, mas mainam kung gagamit tayo ng tsart. Makatutulong ito upang mas madaling unawain at suriin ang mga impormasyong nais nating maipakita. Layunin ng araling ito na maipaliwanag ang gamit ng tsart, makagawa ng tsart sa pamamagitan ng word processor, at mabigyang halaga ang mga tsart para sa mas epektibong pagsasaayos ng datos at impormasyon. Pagmasdan natin ang tsart na ulat mula sa kinita nila Feli at Shirley sa pagbebenta ng merienda. Ano ang napapansin nyo? Hindi ba't napakadaling tingnan ng mga datos at impormasyon sa limang araw na pagbebenta ng merienda? Ganito ang tsart na nais kong ibahagi sa inyo at matutunan upang magamit natin sa simpleng paraan. Pero bago ang lahat, alamin muna natin kung ano ba ang word processor. Ang word processor o word processing application ay isang software na tumutulong sa paglikha ng mga tekstual na dokumento sa pag-e-edit at pag-save ng mga ito sa computer file system. Sa tulong ng word processing application, maaari din nating isaayos ang mga numerical at tekstual na impormasyon sa pamamagitan ng tsart. Ang tsart. Ang tsart ay biswal na modelo ng mga numerical na impormasyon. Gumagamit ito ng mga imahen at simbolo upang maging mas madali ang pagsusuri ng mga datos. May iba't ibang uri ng tsart na maaari nating pagpilian. Una, ang bar chart. Binubuo ito ng mga pahalang na parihaba na nagpapakita ng paghahambing ng mga numerical na datos. Ikalawa, ang column chart. Ito ay gumagamit ng mga patayong bar upang ipakita ang paghahambing ng mga numerical na datos. Ikatlo, ang line chart. Binubuo ito ng mga linya na nagpapakita ng trend o kilos ng pagtaas at pagbaba ng mga numerical na datos. At ikaapat, ang pie chart. Kamukha ito ng pizza pie. Nagpapakita ang ganitong uri ng tsart ng pagkakahati ng isang buo sa iba't ibang kategorya. Handa na ba kayo sa paggawa ng tsart? Simulan natin ito sa pamamagitan ng pagbubukas ng Word application o M S Word. Pangalawa, i-click ang Insert tab at i-click ang Insert Chart button.
Tingnan ang ilustrasyon upang mas madali natin itong masundan. Kapag naklik na natin ang Insert Chart ay magbubukas ang Insert Chart dialog box. Piliin ang Default Chart o Clustered Column at i-click ang OK. Magkakaroon ng default chart sa Word document at magbubukas ng isang datasheet. Palitan ang mga default na datos sa datasheet at i-type ang mga sumusunod na ulat ng kinita. Matapos ma-type ang datos ay maaari na natin isara ang datasheet. Kasunod nito ay makikita mo na ang chart na naglalaman ng ulat ng kinita. Tandaan, huwag kalimutang isave ang Word document sa inyong folder o nais na lokasyon. Pagbabago ng mga properties ng chart. May properties ang chart na maaaring baguhin upang maging mas kaaya-aya ito sa paningin. Una rito ay ang pagpapalit ng laki ng chart. Una, piliin ang chart sa pamamagitan ng pag-click nito. Pangalawa, magkakaroon ng mga resizing handle sa palibot ng chart. Pangatlo, itapat dito ang mouse pointer. Magiging double-headed arrow ito. Pang-apat, i-click at hilahin ang pointer papasok upang mapaliit ang chart at hilahin naman palabas kung nais palakihin ang chart. Panglima, i-deselect ang chart sa pamamagitan ng pag-click sa labas ng chart. Maaari din nating paglipat-lipatin ang pwesto ng chart. Una, piliin ang chart sa pamamagitan ng pag-click dito. Pangalawa, magkakaroon ng mga resizing handle sa palibot ng chart. Pangatlo, itapat dito ang mouse pointer at sa kanto ng chart area. Masdan na ang mouse pointer ay magiging four-sided arrow. Pang-apat, i-click at i-drag ang chart sa bago nitong posisyon. Maaari din tayong magpalipat ng datos mula sa ating kasalukuyang chart. Una, piliin ang chart sa pamamagitan ng pag-click nito. Pangalawa, sa ribbon ng M S Word screen ay magkakaroon ng Chart Tools tab. I-click ito upang mabuksan ang mga options para sa chart. Gaya ng nasa larawan, i-click ang Edit Data button. Pang-apat, magbubukas ang datasheet window. Panglima, i-highlight ang mga datos sa datasheet at pindutin ang delete key sa keyboard upang mawala ang kasalukuyang datos. Pang-anim, i-type ang bagong datos. Pangpito, kung tapos na, maaari nang isara ang datasheet. Maaari din nating palitan ang uri ng chart na iyong ninanais gaya ng nabanggit sa unang bahagi ng ating aralin. Una, piliin ang chart sa pamamagitan ng pag-click dito. Pangalawa, sa ribbon ng M S Word screen ay magkakaroon ng Chart Tools tab. I-click ito upang mabuksan ang mga options para sa chart. Pangatlo, i-click ang Change Chart Type.
Maaari ding mag-right-click sa loob ng chart at i-click ang Change Chart Type. Pang-apat, magbubukas ang Change Chart Type dialog box. Panglima, piliin ang uri ng chart na nais i-apply o gamitin. Pang-anim, i-click ang OK button. Pag-format ng chart area. Upang mas maging maganda at kaya-aya ang ating chart, maaari din nating i-format ang ating chart ayon sa iyong ninanais. Una, piliin ang chart sa pamamagitan ng pag-click dito. Pangalawa, piliin ang format sa ilalim ng Chart Tools tab. Magbubukas ang format options para sa chart. Pangatlo, gamit ang options, mababago mo ang iba't ibang properties ng chart tulad ng shape styles, position, word art style, wrap text, at size. Pang-apat, palitan ang shape style sa pamamagitan ng pag-click sa drop-down arrow at pumili ng isang shape style na nais gamitin para sa chart. Panglima, i-apply din ang word art style upang mas maging kaaya-aya ang mga text. Pang-anim, tingnan ang halimbawa ng na-format na chart. Pangpito, i-click ang File tab at piliin ang Save As command. I-type ang pag-format ng chart bilang file name. Tandaan, ang paggamit ng chart ay nakatutulong upang mas maging madali ang pagsusuri ng mga numerical at tekstual na impormasyon. Ang word processing application ay isang productivity tool na may kakayahang makagawa ng chart sa isang dokumento. Tapos na ang ating aralin. Handa na ba kayong hasain ang inyong natutunan sa aralin na ito? Mayroon lang akong dalawang mahalagang katanungan para sa araling ito. Una, ang blank ay biswal na modelo ng mga numerical na impormasyon. Gumagamit ito ng mga imahen at simbolo upang maging mas madali ang pagsusuri ng mga datos. Pangalawa, ang blank ay isang software na tumutulong sa paglikha ng mga tekstual na dokumento sa pag-e-edit at pag-save ng mga ito sa computer file system. Tama ang inyong sagot. Una ay chart at pangalawa ay ang word processor. Maraming salamat! Sana ay marami kayong natutunan at maisagawa ang paggawa ng chart sa eskwelahan o sa anumang simpleng bagay na nangangailangan ng simpleng datos. Hanggang sa muli!